Eto nga yung kinabukasan after ng turok ni Baby Ellerie. Siguro nga ay kumikirot nga yung turok sa kanya dahil napansin ko ngang pagapa. Sumabay pa yung pagkakasabay-sabay ng pagtubo ng ngipin niya. Napapansin ko na ngang barado yung ilong niya tapos umuubo-ubo siya sa oras na yan. Kaya naman dalawang gabi na kaming puyat at hindi nga mapakali itong si Baby Ellerie. Maya-maya bumabangon tapos umiiyak. Tingnan niyo naman, binibihisan ko lang siya dyan pero ayaw niyang muwalay sa katawan ko. At madalas nga kapag subo niya yung kamay niya, ibig sabihin pinapakalma niya yung sarili niya. At eto na nga mga person, eto na lumabas na yung sipon niya, tumutulo na, kaya naman sinisipsip ko na lang muna nitong pangsipsip. At dahil dumadalas na nga yung naririnig kong pag-ubo niya, hindi na lang pala siya basta nabubulunan, kaya pinainom ko na agad siya nitong Ambroxol. Eto na nga, kusa na nga tumutulo yung sipon ni Baby Ellerie tapos nagluluha na siya, awang-awa na talaga ako. Tingnan nyo naman habang pinapakain ko, hindi naman siya umiiyak dyan pero bigla ko na lang nakikita na may luha ng tumutulo kasama ng sipon. Kaya naman nagpabili na ako sa Daddy Gerson nyo ng para sa gums niya para hindi masakit yung pagtubo ng ngipin niya. Nagkasabay nga kasi yung sa taas at saka sa baba. Paubos na nga yung tempra dito ni Baby Ellerie kaya nagpabili na rin ako dahil nga kanina meron siyang sinat.
Jogging ba tayo? Niningal ako.
Ito nga pala yung gamot niya sa sipon niya. At ayan nga mga person, lalagyan ko na nga sana siya ng pampatak sa ilong para sa sipon niya. Kaya lang bigla siyang humatsing tapos umuubo-ubo. Kawawa talaga si Baby Ellerie mga person. Ang hirap na nga rin niyang patakan dahil ayaw niya na rin na nagagalaw yung ilong niya, naaalibadbaran siya. Sa tuwing magkakasipon nga siya, ayun lang ang pinapatak ko sa kanya tapos sinisipsip ko nitong pangsipsip niya. Tapos nawawala na agad. Kaya lang ngayon, mas matindi yung sipon ngayon ni Baby Ellerie. Diyos ko, two days na to. Eto na nga, lalagyan ko na rin yung gums niya bago matulog para hindi siya maging irritable sa pagtubo ng ngipin niya. Kaya naman siguro from seven kilos last month ay six point five kilos na lang siya ngayong month na to. Dahil pala to sa halos nagsabay-sabay na nga yung pagtubo ng mga ngipin niya. eight months na nga si Baby Ellerie mga person at ngayon pa nga lang talaga nagsisibulan yung ngipin niya kaya siguro gustong magunahan. Eto na nga, nung makatulog na nga si Baby Ellerie, umandar na naman yung sinat niya kaya naman kailangan ko na talaga ulit siyang painumin ng paracetamol. Pagkagising nga, ayan, tumalab na agad ang paracetamol o ang sigla na ulit ng Baby Ellerie. Sana nga ay magtuloy-tuloy na yung paggaling niya mga person. Ito na nga kaninang umaga pagkagising niya, nag-ahabol na sa daddy niya. Hindi nga lang kami makakalabas ngayon upang magpaaraw gawa ng maulan ngayon sa labas. Kailangan ko talagang mapaarawan tong likod ni Baby Ellerie dahil nga umuubo-ubo at may sipon siya.
Bye-bye!
Tingnan nyo, marunong na magbabayan. At sana nga mga person, gumaling na agad ang Baby Ellerie.